Good morning. Mayroon ako i-share sa inyo kasi may mga nakikita ko. I-share na itong scissor nito. Mayroon ako nakikita na mali yung pagtono. Ito, tingnan mo. Panoorin nyo to ha. Napansin ko sa, sa ibang mga nagkabit, pinipihit pa kaliwa. So, ang nangyari sa spring, nababatak. Dapat ang pihit, ganun lang. Oh. Yan forma. Dalawa lang. Oh. Ah, isa lang oh. O dalawa, ah, di naabot. So, dapat ganun. Ang ginawa nila, ganyan, paikot, pakaliwa. So, nai-stress yung spring. Ipapakita ko yung posisyon ng spring ha. Okay. Ito ha, panoorin niya. Natanggal ang lock. Tingnan mo yung posisyon ng spring para maintindihan. Ito, spring natin lang. Ayan. Tandaanin ko ha. So, pag iganyan mo, pag iganyan mo ikot, ang spring, na, na gumaganyan ang spring oh. Mali. Mali yung ikot. Tingnan mo. Oh. Pag ginanyan mo, so ang spring position, uh, ganyan. Hindi dapat ganun. Dapat ang spring nag-close. Close oh. Dapat ganun lang. Mali yung ikot na ginagawa na papanood ko sa mga video. Kaya ngayon, may nagpagawa. Tingnan mo. Pag pinihit mo pa kaliwa, ang spring bumubuka. Hindi dapat buka, dapat pa-close, pa ganun, no? So ngayon, panoorin nyo ha. Paano magkabit. Palitan ba natin to? Ito, lock natin dito sa kabila. Ayan. So ulitin ko, nakita nyo yung spring. Paglagay, hindi pa ganyan ha, hindi pa ganyan ikot. Paglagay natin, lock. So ngayon, lagay mo natin lock. Okay, ayan na. Pag nilagay natin, kasi sanay tayo sa pagpapakaliwa, pag hawak. So pag nilagay niyan, hindi yon paganan, hindi pa ganyan kasi yung nga, bumubuka yung spring. Dapat, pag ikot, ganun lang. Hindi mo pwedeng isagad. Dapat ganun lang. Isa lang ipin. Ulitin ko. Tapos dito naman, pag ganyan mo, hindi ganun. Bumubuka yung spring, oh. Dapat ganun lang pihit. Para di ma-stress yung spring. Ganun lang. Tapos, dikit siya, hindi siya bumubuka. So, salpak ko lang. Eh, pakita ko pag salpak. Ang pagsalpak nito, may marking. Ilagay mo sa taas yung marking, tapos ilagay mo to.
Yan. Tapos, pihitin mo siya. Naka-timing, naka-timing tong balancer. Tapos, lagay mo na tong washer. Tapos yung housing naman, paglagay ng housing, timing lang din. Galawin mo dito. Yan. Galaw. Tapos galaw sa taas. Yan. Balik mo timing na walang na, nabago. Timing dito. If long press mo dito, hilain mo. Wala na siyang kuwan. Walang alog. Alog.
O bakit kang